Hi guys, magpapakbet tayo, guys. Ito guys, bawang. Kamatis. Tapos guys, ito yung chicken na fried na Popeye. Ilalagay niyo ito sa pakbet. Masarap siya. Masarap siya, guys. Tapos, lagay natin ito guys, chicken. Ayusin natin guys, ha. Makita niyo. Tapos, lagay natin bagoong, guys. Guys, ito yung bagoong na special. Kulay pink siya. Ayan. Special to guys. Lagyan natin ng Ayun guys, ampalaya. Ito, oh, okra, talong. Ayan. Lagay na natin guys. Ayan. Tapos, yan. Ito nyo guys. Ayan. Tapos, lagay natin itong kalabasa at sitaw. Tapos, lagyan natin ng konting tubig. Ito yung guys ang ano niya, bangus. Oh. Okay guys, thank you so much. Papakita ko na lang sa inyo paano ginawa ko, ha. Guys, abangan nyo. Ano ko dyan guys, ha. See you, bye.